Idol, ito yung bintahan ng mga sweet dito, mga idol. Oh. Ayan, mga idol, oh, sweet. Ayun, mga sweet, mga idol. Oh. Ayan. Dito ako inutosan ni Madam. Bumili dito ng mga sweet, mga matatamis. Ayun, mga matatamis na pagkain, mga idol. Ayan, ayan, ayan. Ayun, mga idol, yan. Ayun, niluluto yan. Yan, ni-order ko yan. Ayan, oh. Kaya mga idol, oh. Ayan. Kita mo yun, mga idol. Ayan. Sweet. Ayan. Ayun, mga idol. Yan, dito, mga idol. Ay, mga idol. <laughs> Dito naman ako, mga idol, walang pasok bukas sa school. Kaya dito, nagala-gala silang madam. Nagala-gala silang madam, mga idol. Walang pasok sa school. Kaya dito, pag-antay na naman ko sa Filipino Mall. Mamaya, ayan. Kaya doon lang ako talaga magantay kasi wala na akong ibang mabantayan habang sila madam nandoon sa kapatid at sa mamagulang niya. Ito, inutusan mo muna ako, mga idol. O, ayan, inutusan mo muna ako, mga idol, nila ng kwan. Ayan, ito dito sa mga sweet. Pabili yan, ayan ay. Ayun, yung order nila madam. Ayan, ito yan na, mga idol. Ayan, ayan pala, ayan. Ayan, dito lang pala yung mga bilihan ng mga matatamis. Mahilig talaga sila sa mga matatamis, mga idol, yung amo ko. Ayan, thank you for watching. God bless all.